Okay, maulan na hapon mga boss at lagi itong tinatanong sa atin. Ano ba yung may recommend natin na speaker dito? So tamang-tama, meron ako dito mga set of speakers na ididemo ko sa inyo na sakto lang dito sa baba. May mga nagtatanong sa atin, ito na yun mga boss. So dito, yung mga pwedeng ikabit nyo dito, maliliit lang, mga three inches lang siguro na speaker. Halimbawa, kung meron naman kayo mga luma galing sa component katulad nito, Sony. Ito ay pang surround. So tamang-tama, surround speaker to. Ayan oh. Surround speakers. Ito pang surround din mga boss eh. Ayan oh, baligtad nga lang. So tingnan nyo yung model niya, S S S R one two five. So yung S R, ibig sabihin niyan, surround right, kasi right channel to. So pwede to. Testing natin. Yan. Ito kasi naka ano to eh. Nakahanging. Yan. So dalawa yan mga boss. Yan. Ito naman left channel. Yan. Baba muna natin yung volume. So kung kailangan nyo ng mga speaker o kung gusto nyo lagyan, siguro ang may papayo ko kung may mga luma kayong ganitong speakers. Pwede po yung mga sa Sony or sa component, o kaya kung gusto nyo namang wala kayong ganyan, yung maliliit. Siguro mga ano lang, maliliit lang na speakers, mga ganito. Pwede nyo rin ikabit dyan. Dito pang surrounds nyo. Sa center naman, actually isang ano lang yan, ito isang I C lang ito, isang I C din. Pwede yung mga center speaker din. Ano ba yung mga center speaker katulad nito? Meron tayo ditong Sony na center speaker ito. Tingnan nyo yung model niya, C N one two five. So pwede rin yung mga ganito. Mga boss, yan, lagay natin. O kaya ito, center speaker din to. Yan. Ah, meron naman pala to. So pwede rin yung ganito dyan sa isang linya. So ano ba yung pinupunto natin dyan? Yung ganito po, hindi pwedeng kabitan niya ng malalaking speaker. Halimbawa, mga this size na pataas, hindi na obra, baka oh, mag-overheat na yung I C niya. Kasi yung I C po niya dyan, maliit lang, T D A lang po yan, twenty thirty. Ah, may board ba tayo dito na pwedeng ipakita? Ah, huh, teka lang, kukuha tayo ng lumang scrap board. So sa mga ganito, example lang natin, hindi naman actually. Pero yung I C kasi niyan, parang sa ganito, surround center din, parang ganito lang din yung pinaka-pyesa niya. So yung speaker na to, walang kinalaman sa main board.
Sa mainboard, walang kinalaman. So may sarili siyang maliit na amplifier circuit para tumunog siya dito. Yan, maliit lang din na speaker ang required sa kanya mga boss. Kaya kung ano, kung nag-aalangan kayo, huwag niyong kakabitan ng malaki. Maliliit lang po ang sakto dyan. Mga ganito, uh, siguro ito yung mga ganitong speaker sakto. Kung magkakabit kayo mga ganun na kalaking speaker, yung sa Sony din na ano, hindi po uobra yan. Tutunog yan pag kinabit nyo, pero ang problema naman yan, mabilis naman uminit yung ano, yung speakers nyo. Pwede siguro ito mga maliliit na pang ano, pang speaker. Basta maliliit lang yung mga ginagamit sa mga two point one, pwede nyong ikabit dito. Kasi yung mga two point one na speaker na ganyan, same din ng I C na ginagamit dito. Yun yung may papayo natin mga boss, para hindi ma-overload yung amplifier. So yung output nito at saka yung output nito magkaiba. So yung dinidemo natin ngayon ay Konzert six oh two R. Sa Konzert five oh two, parehas lang din po yung output nila dito. Nataon lang na sa Konzert five oh two, apat yung speaker terminal. Pero wala po silang kinalaman kasi, uh, separated po yung amplifier section nila. So kung sakaling masira yung dito, tutunog pa rin to as long as walang ibang sira. Kahit masira yung main board o yung main amp section, tutunog to kasi magkahiwalay po sila. Minsan nakaka-encounter tayo ng customer na nagtatanong, uh, sira daw yung amplifier nila, to, uh, hindi daw tumutunog yung dito, pero yung dito tumutunog kasi nga po magkahiwalay po sila ng amplifier section. Siguro yun ang pinakapayo ko kung maghanap talaga kayo ng actual or yung pinaka-legit or pinakamalapit na speaker na pwede nyong ikabit. Ito po siguro yung mga ganito. May mga nabibili at katulad nito, nabili ko lang din to second hand. Ngayon ginagamit ko siya dito. May iba na nagkakabit yan ng D twelve, D fifteen, D ten. Sobra na po yun. Masisira na po yung ano nyon, yung pinaka-amplifier nyo. Pinaka-amplifier I C. Yan. So yun lang po yung may papayo natin kung ano yung match na speaker dito sa ano, sa center surround.